Hello guys, good noon. 5:35 na ng hapon. Kaya ako'y nagpahinga na para umuwi sa bahay. Bali, ito po yung ginawa ko ngayon. Tinabas ko yung mga masukal na damo dito sa boundary ng lupain namin. Kasi yung boundary namin is yung sapa. At dito naman po sa bandang ibaba ay pinutol ko yung mga malalaking kahoy para hindi sagabal sa pagtubo ng mga niyog. Bali, ito po yung tinabas ko ngayon. At meron pang kunting natira sa bandang itaas. Maganda talaga tingnan pag malinis yung farm. Nakakawala ng pagod at nakaka-relax. Kung makikita niyo po ay malinis na yung mga tanim kong abaka dahil tinanggal ko yung mga masukal na mga damo. Bali, dito po sa boundary ay tinabasan ko rin. Ito po ay boundary namin sa itaas. Kaninang umaga ay ito po yung ginawa ko. Tinabas ko yung mga makakapal na damo at tinanggal yung mga malalaking kahoy. At siyempre, bago ko po ako pagkatapos kong magbihis ay nagtanim po ako ng niyog para hindi naman po masayang yung oras. <clears throat> Dahil sa sobrang init ay natuyo agad yung damo na kanina ko lang umaga. Kaninang umaga ko lang po ito tinabas. At siyempre nilinis ko rin yung puno ng tanim kong hybrid na niyog kasi napakakapal ng damo. Bali, ito po yung boundary namin sa itaas. At siyempre nagtanim rin ako ng niyog. Yung dati po yan na puno ng niyog, kaya pinalitan ko. At sa kabila naman po ay kung makikita nyo ay yan po yung kamuting kahoy. Sobrang napakasukal kasi dito po sa bandang itaas. Kaya medyo matipid pag tinabas. Pero konti na lang po ito. Kung makabalik ako bukas ay pwede ko na ito taniman ng niyog pag maubos ng tabas. So hanggang dito na lang guys. At bukas ulit. At maraming salamat.